Pero there was a time in your life dito sa negosyo natin na napakaligawin mo. Hindi totoo yun.
Ligawin.
Sa lahat ng mga nanligaw, sa mga naging boyfriends mo sa showbiz, sino talaga yung pinakamasugid?
Wala naman yatang tatalo kay Robin.
Oo.
<laughs> Di ba? Maski sino yata mga tatanungin ng mga ex ni Robin.
Oo.
Kasi siya yung ano talaga eh, na hindi ka titigilan, di ba? Na, oo.
Not iba. Bubuhatin ka, may bulaklak, pagkagising mo may roses, parang gano'n, no?
<laughs> Yes, oh, napaka-thoughtful. Na so, thoughtful naman sa lahat. Pero I think, he has changed. Malaki naman pinagbago niya.
Wala na, napapagkwentuhan lang ito. I mean, he's married to Mariel and you have your own life.
Oo, totoo. Oh, yes. Yes.
Oo.
Si Robin talaga. I think ha, sa lahat, was very open.
Oo. Next to Robin.
Si Keempee lang naman. Ah, si Keempee! Si Keempee!
Naikwento ni Kimpoy.
Oo, sweet naman si Keempee.
Oo.
Pero kasi during that time, medyo pasaway din si Keempee eh. Kasi alam naman natin yung situation niya before.
Oo. Okay.
But then, dun lang. Pero very strict siya. But then, he was very sweet to me.
Strict meaning seloso.
Seloso at saka bawal ako yung mga maiiksing damit, yung mga ganun. So very strict. And then, sino pa ba? Na, yun lang naman. Well, si Miguel naman. <laughs> Si Miguel.
Miguel.
Miguel Zubiri.
Oh, yes, right.
Eh, hindi na, ano naman eh, it was like just, well, for one, nag 1 year din naman <laughs> kami ni Miguel.
Migs.
Kaya lang masyadong naging, ano yata, masyadong naging naintriga masyado. That's why hindi nag-work out din.
Okay.
And, but yeah, we are good friends.
But you become friends.
We are good friends.
And that's right. At ang napakaganda rin, you have this solid friendship with Rufa, Carla,
Sila Rufa, Carla, yes. Sila Sunshine, Donita.
Sunshine.
Oo, yan yung mga barkada ko talaga.
Right, no? Correct.
Sila Jackie, Jackie.
Nakapapanood natin sa TikTok or social media, yung kanilang mga reunions, pagkain, sumasayaw.
Oh. <laughs> Oo. Yes. Yes. We make sure we make time for each other.
Yeah, ang ganda. What is it? Do you have a chat group?
We have a chat group.
Okay.
And kasi sa amin, hindi uso sa amin yung inggitan. We always make sure na, we're always proud kung may mga projects yung isa sa amin.
You lift each other up.
Oy, yes, we lift each other.
Oo.
Hindi yung parang, oy, may workshop, naiingit. Wala kaming ganun. Kaya siguro nagtagal yung friendship namin.
Correct. Pero i-describe nga natin, sa inyong mga magkakaibigan, sino ang, yun, pinakamayaman?
Kasi,
<laughs>
<laughs> ngayon, <laughs>
Oo, ngayon. <laughs>
lagot ako sa mga barkada ko.
Patay. Ah, lahat sila mayayaman.
Ang pinaka?
Hindi ko masabi kung sino talagang pinakamayaman sa ano kasi lahat sila nagtatrabaho ng maigi.
<laughs> Oo. <laughs> Oo.
At saka marunong sila talagang mag-save.
Mabuti ka talagang kaibigan. <laughs>
They really save.
Okay.
Pare-pareho kami, kaya kami nagkakaintindihan.
Okay.
Kasi we always work for our, we work because of for our family.
Right.
Oo.
Okay. <laughs> Alam mo, ikaw?
<laughs> Mahirap, mahirap magsalita.
<laughs>
Diyos ko, baka mamaya eh, i-text ako ng mga kaibigan ko, "Hoy, ikaw ha, naglalaglag ka."
Okay, sandali. Ito, sa inyong lima, Donita, Shine, Rufa, Carla,
Oo. Si Jackie. Jackie Forster. Jackie Forster, yes.
Jackie. Oo, si Jackie. Hi, Jackie.
Yeah.
Okay.
Oo.
Sino ngayon ang single? <laughs>
<laughs> Parang ako lang. <laughs> Oh my gosh.
Ah, talaga?
Parang ako lang yata. Si Carla, open na ba?
Carla?
<laughs>
Ah!
Mukhang open na naman, di ba, Carls?
<laughs> Oo.
Maring Carla, open na naman na single siya and she's ready to mingle.
Okay.
Ah!
Okay.
Si Rufa, mukhang question mark. Question mark!
Naiintindihan ko yan. Mahal natin yan.
Oo, pwedeng isama ko na rin si Sunshine.
Okay.
Baka pagalitan ako.
<laughs> Baka bigla kang ma-text.
<laughs> Baka sabihin, oo, well, syempre, ang sobrang in love na in love, eh, syempre si Donita, tsaka si Jackie.
<laughs> Right.
And they're happily married.
Oo. Sa inyo bang magkakaibigan, ang kaaway ng isa, kaaway ng lahat?
Sa amin, hindi kami ganyan.
Hindi.
Hindi kami ganyan.
Oo.
Kasi parang respeto namin yun sa isa't
Isa't isa. Nagpapakialaman ba kayo? Do you make comments about boyfriends of others, for example, or husbands?
Hindi.
Hindi. Okay.
Kung ano yung desisyon ng isa, respetuhin namin yun.
Pero yung mga sikreto, may mga sikreto that meron.
May mga secrets, oo.
Oo.
Pero hanggang doon lang yun.
Na doon lang. Tingnan natin kung anong malalaman natin dito sa Fast Talk. Let's do Fast Talk.
Aray!
<laughs>
<laughs> Nako, eto na! Diyos ko.
Gusto ko si Vina bag. Ay!
Oo nga, fast talk na to.
<laughs> Okay. 2 minutes to do this and our time begins now.
<laughs>
Vina, Diva.
Ha?
Vina o Diva?
Vina.
SOP, SOS.
SOP.
Give or take?
Give.
Make or break?
Make.
Younger, older?
Older.
Bolder, wiser?
Wiser.
Always beautiful or always sexy?
Always beautiful.
Mataas ang boses, malalim ang bulsa.
Malalim ang bulsa! <laughs> Eh, sorry, yung tawa ko.
Saan ka magaling, Vina?
Ha? Sa pagkanta.
Ha? Saan ka hindi magaling? <laughs>
Ah, biglang saan ba? Magaling ako sa lahat.
Hindi ka magaling magsinungaling.
Ah, hindi ako magaling <laughs> ang sinungaling. Totoo yon. Huling-huli ako.
What makes you sexy?
What makes me sexy? I think it's the happiness inside.
Sexiest part of your body.
My eyes. <laughs> Pag
Bisaya word na sinasabi mo kapag masaya.
masaya, agoy.
Kapag galit.
Piste. <laughs>
<laughs> Kapag in love.
Ah, ambot.
Oh, ambot.
Ambot. Agoy. O, depende pala sa pag ano.
Agoy. Kapag nanunuyo.
Kapag nanunuyo, ang in Bisaya, iring-iring.
Pag naglalambing. Aha.
<laughs> Ah! Mag-iring-iring ko. O mag-iring-iring, maglambing.
<laughs> 1 to 10, ilan ang naging boyfriend mo ang artista?
O. Ay, naman. Dalawa.
1 to 10, ilan sa mga ex mo ang hindi mo pa rin kinakausap?
Lahat kinakausap ko. We're good friends.
1 to 10, ilan ang nagpaparamdam sa'yo ngayon?
Marami.
Marami.
Lima.
1 to 10, gaano ka na kayaman ngayon, Vina?
<laughs>
<laughs>
Mayaman ako sa mga kaibigan. <laughs>
1 to 10, gaano ka kasaya ngayon?
Masayang masaya. Grateful.
1 to 10, gaano ka kahandang magmahal muli?
10. 1 to 10. Ah, 10. Ah!
1 to 10, gaano ka kasaya na magbalik GMA?
<laughs> 1 to 10? Of course, 10.
Lights on or lights off?
Lights off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Best time for happiness. <laughs> Being with someone.
Your reminder to yourself, to self today, ano ito?
Cuddling. To always be kind.
Oh.
Always be kind. Kasi that's where it starts eh. Diyan nag-uumpisa. Diba? Lahat ng pangyayari, sitwasyon, if you're always kind to people, doon na eh.
Yeah.
Magiging maganda yung situation.